Sa maliit na espasyong ito, mabusising sinusuri ni Kuya Ariel ang mga produktong pumapasok sa Baguio City Public Market. Sa kanyang pagseserbisyo, lagi itong nakangiti at kalmado sa pakikipag-usap sa mga concessionaires.
Kami mismo yung titingin kasi doon sa mga, kunyari sa sasakyan, kung ilan yung laman nila. Tapos ipapaliwanag din namin, kung lalo na pagbago lang, sir, i-explain namin na city ordinance, kasi under city ordinance na ganito yung mga pumapasok kasi dito, kailangan namin i-partize po ba yung tawag kasi doon eh. Tapos, saka namin ibibigay kung magkano babayaran nila. Tapos na diretso nila doon sa collector mismo.
Ang pagiging marespeto, maasikaso at pagmamahal sa trabaho parehong ipinapakita sa mga residente at turista.
Mahalaga, sir, yung pagiging character po ng isang trabahador na isang katulad po Baguio City, maraming turista, so kailangan talaga, siyempre, pag maganda yung pakikitungo nyo sa kanila, siyempre, ang impression nila sa mga taga Baguio is maganda rin yung mga ugali ng mga nandito lalo na.
Ang maayos na pag-uugali sa serbisyo publiko, public servant man daw o maging residente, isa sa mga inspirasyon sa pagbalangkas ng City Ordinance No. 39, Series of 2023 o Declaring Baguio City as a Character City. Target nitong maisulong ang character-based approach sa pagbibigay ng kalidad na serbisyo publiko.
So this ordinance was not simply a declaration. Hindi lang po siya nagde-declare. It is a commitment. A commitment to instilling positive values in every aspect of our community. A city's true strength lies in the character of its people.
Nakapaloob din sa ordinansa ang character enhancement na tumutukoy sa mga katangian at pag-uugali na dapat isabuhay ng mga residente, empleyado at miyembro ng komunidad. Kabilang dito ang limang human values. Ito ang truth, right action, peace, non-violence at love. Katuwang din nito ang pillar of character na trustworthiness, respect, responsibility, fairness at citizenship.
So, my friends, our vision, as outlined in the ordinance, is clear. Righteous government and a disciplined citizenry, fostering a family-oriented, progressive, peaceful, clean, and green environment. It is to Be applicable and should benefit all citizens of Baguio, even down to the family level, the churches as well, and every community within the city of Baguio.
Sa pagpapatuloy ng serbisyo, hangad pa na maisulong ni Honorable Isabelo "Poppo" Cosalan Jr. ang mga panibagong batas na nakasentro sa pangangailangan ng residente ng Baguio, kasabay ng pamumuhay ng may dignidad, respeto at serbisyo publiko. Jose Robert Inventor, RNG News.